Kaya hindi ko rin siya sinali dito sa show na to kasi naisip ko na isa to sa dahilan kung bakit kami nagkasira. Kasi napapalibutan siya ng mga taong hindi naman totoo sa kanya.
Pumasok na sa Season two ang reality show ng Grace Family, kung saan inanunsyo ni Merck na hindi kasama ang kanyang asawang si Pam. Matatandaan na isa sa hindi pagkakaunawaan ng mag-asawa ay ang pagkakaroon ng reality show na nais sanang ipahinto ni Pam sapagkat lumalabas raw na masama siyang ina sa kanilang anak na si Wolf. Inamin naman ni Merck na hiwalay na sila ni Pam at hindi na talaga healthy ang kanilang relasyon, na umabot na sa punto na sinasaktan na siya ng asawa. Napagtanto raw niya na marami na siyang sinakripisyo para sa kabiyak. Una raw ang kanyang titulong makagwapo. Matagal raw niyang pinaghirapan ang titulong iyon, ngunit sa sobrang pagmamahal niya kay Pam ay binitawan niya ito upang matigil ang pambabatikos sa asawa. Pangalawa raw ay mas pinili niyang hindi muna maging aktibo sa social media dahil na din sa palaging pambabash kay Pam. Tinalikuran rin daw niya ang apat na milyong subscribers niya. Ngunit habang tumatagal ang kanilang reality show, ay doon raw niya napagtanto na hindi pa pala si Pam ang taong kilala niya. Meron pa pala siyang mga bagay na malalaman at makikita na hindi na niya kinaya. Kaya raw nag-usap sila na maghiwalay na lang sapagkat nakakapagbitiw na sila ng masasakit na salita sa bawat isa. Nang maayos na raw ang pag-uusap nila sa kanilang mga properties at pangangalaga sa kanilang anak, ay biglang umuwi galing Australia ang ina ni Pam. Ito raw ang naging dahilan kung bakit kahit papaano ay nagsasama pa sila. Kaya pipilitin pa nilang maayos ang kanilang pagsasama hanggat maaari. Kaya mayroon raw pagkakataon na makikita sila ng mga tao na magkasama. Ngunit ang hindi raw niya sigurado ay kung mababalik pa ang dati nilang pagsasama. Isa pa raw rason kung bakit hindi na niya isinali pa si Pam sa reality show sapagkat isa ito sa naging dahilan kung bakit sila nagkasira. Dahil napapalibutan raw ang kanyang asawa ng mga taong hindi naman naging totoo sa kanya. Ito na rin daw ang pagkakataon ni Merck na piliin ang kanyang career higit pa sa ano paman at kanino man. Nasa punto na raw siya ng buhay niya na handa niyang talikuran lahat para sa kanyang career. Napagod na raw siyang magsakripisyo, masyado na raw siyang maraming sinakripisyo, kaya ngayon nais niyang pasayahin ang sarili niya. Pipiliin niya ang kanyang sarili kahit ngayon lang. Kaya raw ang reality show ng Grace Family ay magpapatuloy kasama man si Pam o hindi. Maging maayos man sila ni Pam o hindi, itutuloy niya ito. At wala raw makakapigil sa pagbabalik niya. Ayaw na raw niyang mabigo ang mga taga-subaybay niya at iwanan sila sa ere. Sa ayaw man o gusto ng mga tao ay mayroong mga sumusuporta sa kanya. Saad ni Merck, hindi ko na kayo iiwanan sa ere tulad ng ginawa ko dati. Hindi ko na ipagpapalit yung karir ko sa kahit na sino pa man yan.